Dito sa kaba nitong Evangelista Street guys, dito makikita natin yung mga bilihan ng mga speaker, mga appliances. Ayan, oh. Yan, mga speaker na ibinebenta dito, available dito guys, oh. Yan, mga malalaking speaker. Mga magkano lang gasto ngayon sir? Mga ganito?
Power on.
4,000 yan sir.
Bluetooth mode.
4,000 yung ganito. Malaki ano. May kasama na rin mic yan.
Hello, mic check.
Speaker din, napakadami guys available dito.
Pwede mo magkaraoke
Eh magkano sa mga speaker na ganito?
No, bigay ko sa'yo 7.5.
7.5. May ano, may mic na rin to? May mic na rin. May mic na rin. Sa kabila guys, dito yung kabaan mismo ng Raon. Dito, pag binabaksak sa ngayon, napakadami yung malalaking speaker na available dito. Yan, malalaking speaker. Magkano siya ganito ma'am? Mga ano ma'am? Mga
Magkano pa?
6.5. Ah, may mic na rin to. May mic.
May mic na po.
Ah, yun, may mic na rin. Oh.
Dalawa mic to pa.
Power on.
Dalawa.
Bluetooth mode.
Hindi, sa maliit. Sa maliit.
Maliit mo.
3.5. 3.5 sa maliit. Di magkano sa mga mic na ganito te? Mga mic, mga platinum.
300.
Ah, 300. Ito.
700.
Ay, 700. Yan, 400 yung mga ganyang mic. Oh. Yan, mga iba't ibang speaker na available dito. Yan. Yan, yung mga laking speaker na ano yan, mga Astron. Kita natin. Yan, mga Astron speaker dito sa kabila guys. Ang dami din mga speaker na binibenta dyan. Oh. Guys, nandito ako ngayon sa may Evangelista Street dito sa may Quiapo, Manila. Punta natin dito yung bilihan ng mga speaker guys. Talagang napakadami dito bumibili ng mga speaker dito sa may Evangelista Street. Ito yung bilihan ng mga appliances dito at speaker na mura lang dito guys. Oh. Tara guys. Dito sa kabaan nitong Evangelista Street guys. Dito sa kabaan nitong Evangelista Street guys. Dito makikita natin yung mga bilihan ng mga speaker, mga appliances. At mga iba't ibang klase guys, ito, mga available dito, yung mga ganito, mga makina, yan, mga pump available dito na ating mabibili dito sa Evangelista Street. Yan, usad lang tayo dito guys ng konti dahil napaka tao talaga dito at matraffic. Yan, oh, ito yung bilihan dito guys sa Skinita lang to guys, oh. Mga speaker dito na available sa ngayon, oh. Ayan, napakadami speaker, ayan, oh. Yan, mga speaker na ibinebenta dito, available dito guys, oh. Yan, mga malalaking speaker. Mga magkano lang gasto ngayon sir? Mga ganito?
Power on.
4,000 yan sir.
Bluetooth mode.
4,000 yung ganito. Malaki ano. May kasama na rin mic yan?
Hello, mic check. 1, 2, 3, mic check. Hello, hello, mic check. Hello.
Lakas ano. 4,000. Napakalaki yung mga speaker available dito.
Tayo guys. Dito marami pa oh. Yan, mga speaker na malaki. Marami dito namimili sa ngayon guys, oh, mga ganyang speaker. Yan, oh, ito yung mga speaker dito guys, oh, yan. Yan, ito yung speaker dito.
Welcome to DJ
Ganun karami.
Perform Destination Situbondo.
Ayan. Ayan.
Pa dito guys, mga speaker din, napakadami guys available dito.
Ayan. 1, 6, 3. Pwede mo magsara ang na pwede mo adjust yung ego.
Eh, magkano sa mga speaker na ganito?
Pwede 5 by boses lagyan natin.
Mga malaking speaker. Magkano sa mga ganito, te? Magkano sa mga ganito? Ay, diba? Yan, ay mga speaker dito guys, mga malakas.
Yun.
Sa speaker na magkano ganito?
No, bigay ko sa'yo 7.5.
7.5. May ano, may mic na rin to. May mic na rin. May mic na rin to guys. Oh. Yung mga 7.5 nila dito ang speaker available dito. Yan. Yan, napakadami guys. Oh. Yan. Dito naman sa kabila guys, dito yung kabahan mismo ng Raon. Dito. Ito yung kabila dito guys, ito yung bilihan din ng mga speaker. Oh. Yun, malalaking speaker. Yan oh, binabaksak sa ngayon, napakadami yung malalaking speaker na available dito. Yan, malalaking speaker. Yan, natin makikita dito, yun oh.
Yung
Yan, napakalaki mga speaker dito. Yan. Mga pang karaoke, ano.
Isang namin na
Yan. Magkano siya ganito, ma'am? Mga ano, ma'am? Mga
Magkano pa? 6.5 po.
665. Ah, may mic na rin to. May mic.
May mic na po.
Ah, yun. May mic na rin, oh.
Dalawa mic no ka.
Dalawa.
Power on. Bluetooth mode.
Hindi, sa maliit. Sa maliit.
Maliit 4.
3.5. 3.5 sa maliit. 3.5, 6.5 sa malaki. Ayun, oh. 6.5 sa malaki. 4,000 dyan, oh. Pang ano sa New Year, mga speaker na malalaki, eh, no? Napakadami din dito dyan, guys, oh. Yan, yun may mga ina-unload dito ng mga speaker. Ito yung bilihan ng mga speaker dito. Sa may kabaan lang to ng Evangelista Street. Yan, oh. Yan, mga iba't ibang klase ng speaker, mga mic na available dito na inyong mabibili. Yan. Eh, magkano sa mga mic na ganito, te? Mga mic, mga platinum.
300.
Ah, 300. Ito,
700.
ay 700. Yan, 400 yung mga ganyang mic, oh. Yan, mga iba't ibang speaker na available dito. Yan. Yan, yung mga laking speaker na ano yan, mga Astron. Kita natin. Yan, mga Astron speaker dito sa kabila guys. Ang dami din mga speaker na binibenta dyan, oh. Yan, oh. Ito, ang dami nang bumibili. So, tamang-tama to guys. Pag ngayong bagong taon, ang dami namimili dito ng speaker sa may Evangelista Street, sa may Raon. Yun. Yung mabibili yung mga speaker dito na napakadami.
Yan guys, oh, dito sa may kanto lang to ng Raon Street, yan oh, sa may Ora Electronics, yan, bilihan ng mga speaker na mura lang guys. Dito, yan oh, makikita natin na bagsak presyo mga speaker. Kaya magbabagong taon guys, available itong mga ganitong speaker na mura lang dito sa may Evangelista Street. Yon, corner na corner lang. Bukod na dito, marami pa dito ano, nagtitinda ng mga speaker sa kahiliran nito guys. Oh. Ikot tayo dito, mga nagtitinda ng mga speaker na mabibili niyo dito. Ito may mga 150 dito, mga ganitong speaker, yan. Ano to mga ano lang, mga G ano, Hemso. Kemso speaker, yan. Hanggang doon sa side na yan guys, oh, mga bilihan din ng mga speaker. Yan, napakadami sa side na yan, puro speaker. Pero dito talaga yung napakadami bumibili ng mga speaker na mura lang guys dito sa may Evangelista, sa may Raon Street. Ayan, oh. Mga speaker na ganito, oh, available dito. Yan, speaker. Yan, ito pa, Labisha. Yan. Speaker na ganyan. So ito ay mayroon na ring mic. Ito ay mga ano, may solar na rin siya, oh. Yan, may solar na kasama ng solar. Sa mga gusto makatipid, may mga ilaw na rin to, oh. Ilaw. Yan. So yun mga portable speaker na kahit saan pwede niyong dalhin guys. Yung napakadami talaga dito bumibili sa ngayon guys. Sa may Raon Evangelista Street, sa may Quiapo, Manila guys, na mga speaker na magagamit natin sa bagong taon guys. Yan, oh. Ito yung mga speaker na talaga namang sulit dito na mabibili sa may Raon Evangelista, Quiapo, Maynila guys. Oh, yan, oh. Ito yung napakadaming tao dito. Yan, oh. Yan. Ito talagang street na to, yan, mga bilihan ng mga electronics, mga speaker na available dito. Yan. Ito yung sa may Raon Evangelista Street, Quiapo, Maynila guys. Yan, oh. Yan, oh, napakadami tao dito sa ngayon. Yan guys, dito tayo sa may Raon, sa may Evangelista Street. Ito yung bilihan ng mga speaker dito. Yan, oh. Dito guys, nagla-range yung mga speaker nila ng mga, kaya nito, oh, may mga ano sila dito ay nakakalaga ito guys ng mga 3,000 yung mga ganito speaker, Labisha. Ito yung may mga ano na, ito yung mga solar powered na mga speaker, portable, oh. May mic na rin yan guys. Tapos pwedeng kabitan mo ng ilaw kaya pan-charger ito, yung Labisha na speaker. Yan, napakadami dito guys yung namimili sa ngayon dahil ano to, yung gagamitin sa bagong taon ng mga speaker na mura lang dito. Mga speaker na available. With mic na rin yan guys. Oh. Yan, mga yan. Ito yung kabaan ng Evangelista Street dito sa may Raon. Napakadami dito namimili ngayon guys sa mga speaker. Yan. So nagkaroon si mga speaker dito guys from 7,000. Depende sa laki ng speaker na inyong gagamitin o bibilhin guys. So karamihan dito is mga speaker na pwedeng dual. Yan, mga dual speaker.
Yan. Ikot pa tayo dito guys sa kabila. Oh. Yung mga speaker dito. Kahit mga speaker nila dito guys. Oh, yan. Eh, meron guys silang ganitong speaker na parang ano, may parang radyo, ano? Ito, malaki ang speaker dito. With equalizer na rin yan, no? Yan. Nag-range to mga 8,000 o 7,000 yung mga speaker na mabibili nyo rito sa may Raon, Evangelista, Quiapo, Maynila. Yan, napakadaming speaker dito ngayon. Yan, oh. Talagang itong bilihan natin ng mga speaker dito ay bagsak presyo na guys dito pala yung mga binibenta ng speaker. Yan, ito pa oh, yung mga bumibili ng speaker dito. Yan, yung mga binibili nila dito. Yan. Speaker na available dito sa may Raon, sa may Quiapo, Manila. Lipat tayo dito sa kabila guys. Oh. Dito naman.
Sa lubuyan.
Ito yung mga ano, bagong ano ng mga speaker, mga dating. Oh. Napakadami dito guys. Oh. Yan, mga speaker na naka ano lang guys. Oh. Yan, mga Astron speaker available dito guys. Oh. Yan sa may Raon. Yan, oh. Yan, speaker na mabibili niyo dito na murang-mura lang guys. Yan, oh. Speaker, Kingster na mga speaker mayroon dito. Yan, na mabibili nyo. Yan, napakadami guys. Hanggang doon sa gilid na yan, oh. Lipat tayo sa kabila. Yan. Guys, and guys, sa mga gabon makabili ng speaker ngayong kabang taon, sa may Raon lang po, sa may Evangelista Street, sa kabaan nitong Evangelista Street. Mabibili niyo yung mga ganyang speaker dito guys, na bagsak presyo. So sa side na yun guys, doon talaga ang bilihan ng mga speaker na mura lang.